Hello mga kaNegosU! Dahil agriculture ang ating focus sa ating bagong season, syempre hindi mawawala ang fertilizers o mga pataba na ginagamit sa pagtatanim. At alam niyo ba mga kaNegosU, ang isang paraan na paggawa ng fertilizers o mga pataba ay ang tinatawag na vermiculture o vermicomposting o pag-aalaga ng uod kagaya nito. Ooh! Kita niyo naman, this is after 45 days. Inaalagaan. Pwede mo itong ibenta around 500 to 700 per kilo sa mga gumagawa ng fertilizers o mga nag-worm farming. Vermiculture.
Hindi lahat, lahat doon dito sa gitna.
Ah, gumigilid-gilid pa po, ano?
Mapapagod ka kung ganyan.
Ah, mabilis?
Paano ang pag-check ng moisture content? Ganito po. <clears throat> Kapag ito na ay kwan, may mga 10 araw na, ano, first layer pa lang yan, ha? First and second layer. Bali, tatlong layer yan hanggang dito ang dapat parte.
Bakit kailangan pong takpan?
Dahil marami kang kalaban. Manok, ibon, bubuli, ano pa?
Ahas, pwede.
Na pwedeng maka apekto doon sa ginagawang ano po, proseso.
Kakain din yan. Oo. Oo, oo. Ayan. At saka, kasi kung walang ganyan, yung manok, kakahigin lahat yan, kakanin lahat yung bulati mo, sayang yung 500 mo.
Mhm. Oo. Dito po, ano po itong bakanting ano 'no?
Ay ito, dito, pinakukan muna ito. May nandyan sa loob. Ayan.
Ah.
Ganyan, ganyan din. Oo. Kasi, kapag ka na-establish mo na yan, magkakaroon ka ng 10 to 15 days pre-decomposition period. Paano yung pre-decomposition period? Kapag ka iganan mo yung kamay mo at hindi na gaanong mainit, pupwede na. Ilagay mo, saka mo ilagay yung bulate.
Mhm.
Dahil kung ganyan na mainit pa, either mamatay o aalis. Kagaya rin nung kwan na yan, iha,
Ano po yung nagiging epekto nitong mga dahon na 'to?
maraming potas.
Mhm.
Potassium kasi ang kwan ng saging eh. Maraming potassium. Pati yun, yung saha ng saging, potassium na rin yan.
Itong mga ito po, lalagay po doon.
Opo. Ihahalo na lang. Ganyan. Dahil hanggat hindi nakukuha yung 3 layers, eh, hindi ka hihinto. Pagkatapos noon, pagka ilagay mo na yung bulate, 24/7 na tumatrabaho para sa iyo.
Mga kanegosyo, kasama natin ngayon ang pinakamatandang vermiculturist sa buong Region 2. Meaning to say, isa sa mga pioneer. 88 years old na po siya pero aktibo pa rin sa kanyang napiling sangay ng agrikultura. Ito nga po ang vermicomposting o pag-aalaga ng uod. Kaasyong Laguinday. Salamat po sa pag-welcome po dito sa amin sa Nueva Vizcaya. Ang ganda po dito sa lugar po ninyo. At salamat din po sa pagpapakita ng inyo pong agribusiness. Paano po kayo napunta sa vermicomposting o worm farming?
Dahil ako nagtatanim nga ng, dating nagtatanim ng mga mais, ganon, at saka mga gulay, ay nakita ko na parang maganda. Kaya agad-agad, noong sinabi ng MAO, ng Bagabag, na merong mga community-based composting facilities na ibibigay ng Bureau of Soil and Water Management through the Department of Agriculture, ay nag-apply kami.
Mhm.
Ngunit hindi pa ganito noon, kundi dalawang bed lang ang ginawa namin. Pagkatapos noon, nung makita ko na maganda, Eh, talagang tinuloy-tuloy ko na hanggang sa ngayon. Ang nakita ko kasi dito, sa vermicomposting, kung alagaan mo lang ng husto, ay magandang pagkakitaan. Dahil bawat isang kilo na uod na noon ay 1,000 ang bayad, eh, sa isang metro kwadrado, after 45 days na pag-aalaga mo doon sa isang vermibed mo, nakakukuha ka na ng isang sako na 40 to 50 kilos na vermicompost.
Paano pa po mas mapapalago pa yon? Meron ba kayong certain na for example, itong buwan na ito, meron ba kayong mga targets?
Meron po. Lalo na ngayon at ang Nueva Vizcaya ay meron ng proclamation ng gobernador ng Nueva Vizcaya na maging first organic province of Region 2. Kaya ngayon, nung nag-meeting kami that by January, we will be supplying them with at least 500 to 1,000 bags per month.
Ang tinatawag po nating vermiculture ay isang disiplina na inaalagaan po yung mga uod. Ano po? Ang isa sa mga popular na klase ng uod na ginagamit sa ganitong tinatawag nating vermiculture ay yung African nightcrawler. Ito po ay malalaki na mga bulate na malakas po silang kumain ng organic matter. Kumbaga yung kanilang dumi or tae. Yun po ay mayaman sa mga mineral. At yun po ay ginagamit ng halaman bilang pataba. Kaya ang vermicomposting, ang vermiculture ay production po nitong tinatawag nating vermicast na ino-incorporate po dun sa mga degraded material na nagiging organic fertilizer.
Napakaganda itong vermicomposting. Ito sinasabi ko sa mga kwan tuwing tinatawag ako sa isang seminar na ang vermicomposting ay napakaganda. Once na na-establish mo yung vermibed mo, maghintay ka na lang ng 45 days, mag-aani ka na.
45 days.
Makakukuha ka, kung iisa lang yung kwan mo, makaaani ka na ng isang kaban na vermicompost, magdodoble na yung vermi mo, yung uod, nasulit mo na yung puhunan mo na 500. Pagkatapos pagbili mo ngayon yung compost mo ng 400, Ilagay mo ngayon yung 50 doon sa manure, may 350 ka na bali gain. Ganon. Kung gusto mo, palawakin mo yung kuwan, kagaya ditong akin ngayon, meron akong apat na 1 by 9. So, bawat square meter, makaani ka ng isang sako.
Napakaliit po ng investment nito kasi yung African nightcrawler, yung mga bulate, ay kinakain po nila ay mga organic material eh. Ito po yung mga kinukolekta ng mga dahon, mga farm residues na nagsisilbing pagkain. At hindi niya na po sila kailangan pakainin ng feeds. Hindi na po sila kailangan bigyan ng bitamina kasi ang source po ng pagkain nila ay available po. At yun mismong dinedegrade para maging organic fertilizer. Meron lang po siyang isang lugar na hindi po sila makakalayo, no? I-enclose lang natin sila using native materials. Kaya napakaliit po ng investment.
Ano po yung mga ilan sa mga pagsubok o challenges pagdating po dito sa vermiculturist?
Mga challenges yung marketing noon, nung primero, dahil kokonti yung mga kumakagat with organic fertilizer. Ngayon, in the long run, after 14 years, ay 13 years, ang organic agriculture ay talagang puspusan na na pinakukuha yung organic natin dahil through organic fertilizer, doon tayo nakapag-produce ng mga commodities o mga gulay natin o pagkain natin na healthy food. Pangalawa, nakahe-help tayo doon sa environment dahil at least as per statistic, 70% of our farm residue ay nag-i-emit yan ng carbon dioxide sa ating atmosphere. Ngayon, kung at least mga 30% man lang doon sa mga residue ang mako-convert yan, lalo na yung biodegradable into organic fertilizer, ay nakakatulong tayo sa environment natin.
Oh, okay po pala. Kumbaga, hindi lang basta nagnenegosyo, kundi nakakatulong din sa ating environment.
Yes.
Bakit nga po ba hindi ganun kalakas ang organic farming?
Ang dahilan siguro dyan, yun ang isang challenges, dahil hindi properly disseminated. Pangalawa, yung organically produced kasi, eh, mas mahal kaysa yung produkto ng conventional farming. Kaya lang, in the long run, Little by little ay na-educate na rin yung mga tao at saka marami na ngayon ang gusto sa organic farming. Kaya gagawin natin, talagang kailangan yung ipaalam natin sa mga tao ang kahalagahan nitong organic farming upang dagang sa ganon ay lalo tayong mas healthy.
Mas tangkilikin po. Oh, mas healthy. Bakit dito po kayo nag-focus?
Mangyari kasi, habang tumatanda ako, hindi na ako mapwede doon sa bukid. Samantalang nung kabataan ko, kahit patanghali, andun ako sa bukid. Ngayon, hindi na. Once na-establish mo kasi yan, kukunin mo na lang yung moisture content, after 45 days, aani ka na. Andyan na naman yung pera mo. Darating na naman yung pera mo. Pagkatapos, hindi lang yon, yung uod, ipagbibili mo. Nakakatulong ka na sa mga farmers na iba, kahit sa mga eskwelahan, bumibili sila sa amin ng uod.
Pagka nag-organic agriculture po kasi tayo, aminin natin, hindi talaga natin makukuha kagad yung resulta eh. Kasi basically, yung organic fertilizer, it will take time para yan ay maging available na pagkain ng halaman. Eh pero, yung organic fertilizer po kasi, mas higit na mas maraming laman yon ng mga sustansya at nutrients. Kaya, sa long term, mas advantageous ang paggamit ng organic fertilizer. Ang gawin po natin, gradual lang na ginagamit natin ng organic fertilizer hanggang sa maging full organic farm na po ang ating mga pagtatanim. In the long run, kung gusto natin talaga ng mas healthy, mas mura, at mas masustansyang fertilizer, ito po yung organic fertilizer. Kaya ako po, gusto ko rin talaga na ang ating agricultural farming, naka-integrate ang organic use ng mga pataba na ito na napoproduce, kagaya ng vermicompost.
Ayan mga kanegosyo, masasabi ko na sa pag-uusap namin ni Tatay na maganda ang negosyong vermiculture dahil mai-set up mo lang, meron kang enough na space kahit sa ganitong bakuran, eh, ito nga eh, napakaluwag, bibilang ka lang ng 40 to 45 days, nahahayaan mo lang siya, titingnan ng temperatura, magiging pera na kilaunan.
Paano ba natin mapopromote, Ira, ang mga etong mga organic farming business natin?
Oo. Oo. So isa, dapat ay magkaroon tayo ng malakas na brand identity. No? So iha-highlight po natin dito yung kanyang freshness, diba? Yung quality, yung sustainability, at maipakita natin na itong organic products na ito, hindi lamang ito masarap. Ayan.
Kundi healthy pa ito. Ayan.
Yes. No?
So, isa pa doon, syempre maganda rin yung packaging. Maganda na attractive na siya at talagang nakalagay doon yung kanyang content. So, kailangan kung organic siya, ilagay natin siyang malinaw doon sa packaging na iyon.
Na organic siya.
Na organic siya.
Oo. Sa social media naman, mga kanegosyo, ang tips namin sa inyo ay ibahagi ninyo na para lang kayong nagkukwento sa social media, sa inyong mga social media accounts. Ibahagi niyo lang yung paano ninyo tinatanim, kung paano ninyo inaalagaan, ibahagi ninyo sa inyong mga followers, no? At pagka kasi nagkukwento, mas madali kasing sundan. Ayun, bukod sa pagkukwento, ay dapat malaman din natin yung feedback ng mga nakasubok ng ating produkto. Halimbawa, may lettuce tayo, diba?
Oo.
Eh, may nakatikim ng lettuce natin. Ang crispy-crispy na ng lettuce na to.
Oo.
Eh, gawin natin yung testimonial at ilagay natin yan sa ating social media accounts na totoo pala itong mga sinasabi at kalidad ng produkto nitong sinusundan kong organic farm na ito.
Organic farmer. At yan ang ating mga business tips para sa ating organic farming. Salamat mga kanegosyo and see you!
Napatunayan na natin na ang vermiculture ay isang promising industry. May mga agriculture advocates tayo, organic advocates, na talagang heavily engaged sila sa vermicomposting, vermiculture. At napatunayan nito ay talagang kumikita. Siguro ang dapat nating baguhin yung mindset na ito ay madumi, yung iba ay natatakot kasi nga po ay bulate. Pero alam nyo po, itong mga bulate na ito, itong African nightcrawler, potensyal para tayo ay magkaroon ng alternative source of livelihood. Kaya lalo na yung mga kabataan, yung mga naghahanap ng negosyo, ito, pagtuunan po ng pansin ang vermiculture. Kasi ito po ay napakadaling gawin, kaya malaki ang potensyal. Makakapagbenta po kayo ng vermicast, makakapagbenta kayo ng mismong bulate kasi mabilis nga po silang dumami. Mahal po ang presyo niyan per kilo. At kapag ka po yan ay na-establish na, mabilis silang dumami, maibebenta po ninyo siya na bilang source din po ng inyong income. Bukod pa doon sa napoproduce nilang organic fertilizer.
Well, pinaka-takeaway ko dito sa worm farming or vermiculture, sa totoo lang, masasabi ko na bago talaga to sa akin. Nung na-discuss kanina ni Tatay Asyong kung paano yung proseso, masasabi ko na maganda rin siyang negosyo, lalo na kung meron kang sapat na lugar, sapat na pwedeng paglagyan ng mga uod na pwedeng maging fertilizer. When it comes naman sa kitaan, nabanggit nga kanina, lalo na kung nandito ka sa, halimbawa dito sa Region 2 to be specific, yung magiging kita nung nabanggit kanina ni Tatay Asyong ay sasapat na talaga para mapunan yung pangangailangan ng isang pamilya. Kaya masasabi ko, maganda ang vermiculture business.
Mga kanegosyo, kung meron kayong mga katanungan pagdating sa agricultural business, mag-email lang kayo sa negosuniversity@gmail.com at sasagutin namin ang lahat ng inyong mga katanungan. Ako si Paulo Lapid, NegosUniversity Season 3.